Good day everyone. So, hindi pa rin maganda ang panahon dito sa Tigaon, Camarines Sur. So ito yung ating update sa ating kambing. Ngayon, pinapakain natin sila ng Madre de Agua. Problema, umulan na naman. So ito, yung ating mga Madre de Agua. Ang tanim to ng papa ni Missus Kaya hindi naman tayo makakuha ng pagkain sa makakuha ng pagkain sa ibang area. Eh may Madre de Agua siya na sa ilalim, eh malalago na yung supang. So ayun yung pinakuha niya sa atin, yung sa ilalim lang para mag, ma, para daw malinis tignan. So ayan, kinakain yan kanina ang Madre de Agua, ang ating mga kambing, yung ating itim na kambing, yung barako natin na napakaliit, talagang native na native. So ayan, ito nyo naman, talagang masama pa rin ang panahon dito. So bakit natin pinapakain ng Madre de Agua ang ating mga kambing? Kasi malaki ang nabibigay nito na protein, na protina. Kaya ito ay magandang ipakain sa ating mga kambing, uh, native na manok, o heritage chicken, pabo, kahit pato, pwede yan. Tapos sa baboy, laman sa native, pwedeng ipakain yan. Ayun nga lang, medyo pansin ko dyan sa Madre de Agua, nagtanim tayo niyan, dapat pala niyan dun sa medyo matubig ang area, tulad ng sa may malapit sa sapahan. Kaya naman, hindi man matubig, yung nadadaluyan din ng kahit papaano ng tubig. Kasi kung lalagyan mo lang siya dun sa laging tuyo na lupa, mamamatay yung ating Madre de Agua, hindi agad siya lalago. So kailangan talaga na malapit siya sa medyo okay, medyo basa yung lupa na ating pagtataniman. So yan yung isa sa mga pakain natin ngayon. Nagtanim tayo niya sa likod bahay uli kasi meron tayong mga tanim dati na Madre de Agua, mali nga yung lupa na ating tinaniman. So anong nangyari, napakatagal niyang lumaki. Ngayon nagtanim tayo dun sa likod, medyo ang lupa doon ay maganda at nadadaluyan din naman ng tubig kasi nga kung umulan, dire-diretso ang tubig doon. So, syempre, gawa na lang natin ng paraan na madiligan para kahit paano mapadana, mapadami natin ang ating Madre de Agua. So ayun lang naman yung update sa ating mga kambing ngayon. So masama pa rin yung panahon dito sa Kabikulan. Kaya ang ating mga kambing ay nasa kulungan pa rin. So dahil sa ganitong panahon, ang ating kambing ay Nakakaramdam ng stress. So kailangan din natin na bantayan sila at tignan ang kanilang pakain kasi hindi pwedeng nagugutom sila. So ayun lang po ang update sa ating mga kambing. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.